After ng swimming, bagsak ang bata. Mm. Tulog na tulog. Pagod. Pagod sa swimming niya. Swimming pa more. Wawa naman, napagod. Hmm, hello guys, ayan. Tatapos na mag-swimming. Kanina basa-basa pa yung buhok, natulog. Hindi na niya mapigilan, matulog na talaga siya. Pagod siya. Kakahilig sa tubig tong batang to. Gusto gusto lagi nag-swimming. Di inawat ko na nga kasi namutla na. Nag-iiyak kasi ayaw pa niyang umahon. Mga bagsak ng mga bata. Sa bayan nag-swimming, tulog na. Swimming tayo mo, lalab. Nabisit na langaw.